Ang Riverside, dito ibabaw, ang ano, Marikina na.
Ano nga yung tawag sa tulay na yun pa?
Ang ganda ng camera mo yaw, parang nasa ibang bansa.
Pasig River.
Ilaw.
Ganda ng view. Good morning, Thailand! Ah, grabe, lubak-lubak. Buti hindi sasabit, Ben.
Ba't magkano parking sa Robinson pa?
2 hours 60.
Di pa man siguro ta pwede karon makaparking.
Hindi pa.
Alas 10 pa yun eh.
Bumaba.
Ano nga tawag sa tulay na ganyan pa?
Ngayon,
Buti hindi ka na naputulan dyan. Ano? Hindi ka naputulan dyan. Parang hindi ka na gumagamit yata ng tubig.
20 mil kasi yun, tita.
Grabe. Kami, hindi kaya.
Cellphone na yun, ta, no?
Lalo na siguro kung ang ano ngayon panahon na to. Kuryente at saka tubig namin ngayon, medyo malaki yung buwan na to.
Dati yung bill namin ng kuryente, December, 850 yata yun.
Ganda ng building, no? Kaya naman, no?
City, no? Ano, 811. Dumating naman, 801.
Ah, sunod, na 700 na yun. Kaya ba nyo hindi mag-electric fan? Yara initan na sa inyo? Sa umaga?
Kami namin.
Ganun. Sa amin eh. Itong mga anak ko kasi.
Diyan ako tumatagos, Ben.
Gamit namin, tag-isa kami.
Dito ako tumatagos.
Ilaw at saka tubig.
Ah, walang motor na kaya?
Halos walang
Oo. Diyan ako, pagaling ako doon sa ano.
Sila mag-ano,
Ayan.
Hindi sila marunong magpatay pag oras. Minsan
Bo, diyan tayo dumadaan, Bo. Yan, oh.
Oras nung iwanan yung ilaw doon.
Kaya nga yung air fryer eh. Diba? Sinabi ko,
Ewan ko. Ewan ko kasi nagpalit na ako ng ilaw eh. Hindi na yung ano, parang butterfly.
Ah, nag-ano ka?
Nagpalit ako ng ilaw eh. Ang ginamit ko na yung bumbilya.
Mas malakas na yun. Yung puti.
Ha?
Yung puti. Kasi yung dilaw kasi parang malakas eh. Hindi naman nagbago yung gamit namin. Ano lang kaya itong mga bata na to.
Pag ganitong oras sa amin din malamig. Ang mainit sa amin pag yung hapon na yung pader.
Hapon sa tanghali na.
Asa mo ka ba yung pinaka-entrance, kuya, sa EDSA?
Malamig sa amin sa tanghali. Sa hapon yung ano,
Ba, sa ano na lang ako? Sa may harap lang.
Pader na
Sa may EDSA?
Oo.
Lapili.
Saan daan nyo?
Kasi yung tutok sa araw.
Pa-Quiapo kayo?
Sa
Hindi, o sa
Quiapo kayo?
Asan ka?
Sabi nga naman ng Rosina eh.
Saan kami?
Luneta tayo pa.
Luneta?
Pwede rin kayo mag-Biñan.
Pwede rin kahit saan. Kung saan pa mo.
Sabi mo ng Rosina, okay man kasi doon dito, day, kasi tugnaw man kaysa kay Jisa.
Alamang, mag-ano tayo. Santolan.
Pag gabi eh, sa ina kay init.
Kaliwa na lang kami doon sa
Di nasanay na siguro din yan. Katawan.
Sanay na siya. Ako hindi. Laban ako. Singaw kasi yun, sa singaw ng araw. Nagsisingaw ng umaga.
Dito tayo. Dito tayo.
Pagdating ko na pag alas, pag alas
Dito tayo.
Kasi yung marking kasi, di ba may pakaliwa, may arrow di pa diretso.
Ah,
Pwede kang dumiretso, pwede kumaliwa.
Pwede lakarin.
Pwede.
Maganda dito pag sa gabi.
Higpit pa naman dito kung nakaliwa, kaliwa ka talaga kasi hulihin ka.
Meron ko lahat yan. Pupunta doon.
Dito sa Pasig.
Alam na natin. Yan, yan.
Diyan lang ako sa overpass.
Hindi, tatawid ka na, kuya.
Ano, tawirin ko lang doon.
Hindi, mayuyuton kami. Saan?
Wow, babalik na naman kayo. Wag na, dyan na.